Tayo muna. Hello, what's up, what's up? Once again, mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Philippine Archipelago. Ang wish ni Daily Oil Vlogger sa inyong lahat, sa ating lahat. Sana all safe and healthy para everyone, everybody, happy and beauty. At ang inyong lingkod, narito nga po sa isang subdivision kung saan po tayo nag-deliver ng mantika. Kaya nga po, ang aking title ng aking YouTube channel ay Daily Oil Vlogger. At ito nga po ay napadaan tayo sa isang masipag at maabilidad na si Sir na naglilinis ng kanyang sasakyan kung saan dito natin masasabi ang Pilipino, talentadong Pinoy. Sabi nga sa kasabihan, pag gusto may paraan. At pag masipag, lalong uunlad yan, kagaya ni Sir. Oh. Habang siya naglilinis, medyo na pukaw ang ating atensyon sapagkat tingnan naman po ninyo kung anong paraan para lang malinis ang kanyang sasakyan. Ganyan niya kamahal ang kanyang sasakyan. Kaya ang masasabi ko sa mga kababayan natin, kung gusto niyo talagang linisin ang inyong sasakyan, kahit mainit yan o umuulan yan, huwag naman umuulan, naghuhugas, di ba? Saan ka naman nakita na umuulan, maghuhugas ka pa ng sasakyan?